Ha? Ja, hva kan jeg hjelpe deg med? Jeg kommer. Vil du ut? Nei, det er kaldt der ute. Bli her inne nå. Ano yan? Alam ko yung gusto niya is humihingi siya ng pagkain, hindi yung dry food, yung may ibang pagkain kasi yan eh, yung parang may ano, chicken adobo. Ha? Ayan o, nag-iba na naman yung kulay ng mata niya. Yellow ngayon. Vil du ut? Ha? Hva vil du? Oh, haba ng kuko, grabe. Hva vil du? Yan ang gusto niyang lumabas. Yan yung maliit bahay niya ginawa ko. Yan yung, tingnan niyo mga guys yung ano, lamig. Kala ko magsa-summer na. Nilabas ko na yung pot ko noong isang araw. Mamaya hindi gaano katagal yan, papasok na naman yung <laughs> mukha niya. Ayan, papasok na. Pasok na naman. Excited ako guys. Super happy ako sa mga halaman ko. Ma-share ko na lang din sa inyo. Ganito yung hirap dito sa amin. Ito siya guys, plastic. Ito naman tunay na halaman. Ito yung nipropagate ko last year. Ang laki no. Kinuha ko yan dito. Pinalitan ko ng pot yung orchids ko kahapon. Share ko na lang din sa inyo dahil nandito lang din naman ako sa lugar na to. Ito sobrang liit ito guys. Nakita ko yan sa ano, yung sa dati kong tinrabahoan, kinuha ko yan sa ilalim ng sofa. Sobrang tuyo na. Binabad ko sa tubig, nabuhay, kinuha ko. Ayan o, sobrang laki na. Dumaan na ito ng 3 taon na ito. Hindi siya mawalaan ng bulaklak. Laging namumulaklak yan. Ginawa ko kasi yung lumang ano niya, anong tawag nito, yung ito niya, hindi ko yan tinatanggal hanggat hindi siya natutuyo. Ito tuyo na, pero wala nang pag-asang bulaklak yan. So tanggalin ko niyan mamaya kasi nagkuha siya ng energy sa dito. Ganda. Ito nung binili ko din guys, sobrang liit sila. Ngayon ang laki na. Oh. Lalo na ito. Yung binili ko ito siguro mga ganito lang kalaki. Maliit lang talaga siya. Or super liit pa. Ngayon ang laki na.
Yan. Yan ang aking mga halaman, guys. Mahilig talaga ako sa halaman, mga kaibigan, pero pagka yung mga ganitong halaman, tropics plant, hindi siya pwede sa labas dahil mamamatay sila dito lang sila sa loob ng bahay. So yes guys, yan lang muna ang mai-share ko sa inyo kasi Friday ngayon. Maglilinis ako ng bahay pag Friday kasi bukas punta kami doon sa isang bahay, mamintura kami doon at saka ewan ko, bahala na kung ano gagawin ko bukas mga guys kasi malamig minsan tamad ako. So yes guys, thanks for watching and God bless. Ingat po kayo.